CJ, anak, 3 taon na kami nangungulila sa'yo. Kung nasaktan man kita sa mga sinabi ko, patawad. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Mahal lang kita na kaya ako nasabi yung mga ganong bagay kasi ayoko lumaki ka na walang moda sa magulang mo. Pero alam ko mabait na anak ka. Hindi ko lang alam bakit nagkaganon ka. Hindi ko lang alam ba't naging matigas ang ulo mo, anak. Pero mahal na mahal kita. Umuwi ka na, bunso. Umuwi ka na. Hirap na hirap na ang mama mo. Hirap na hirap na kami ng mga nagmamahal sa iyo. Maraming beses ka na namin hinanap kung saan saan hanggang sa nag-pandemic. Nahirapan na kami lumabas ng bayan. Natigil kami ng paghahanap sa'yo. Pero hindi kami tumitigil kahit sa social media. Patuloy ka namin hinahanap. Kahit pa may mga pagkakataon na nakakasalubong ko na kasing tangkad mo kasi tinititigan ko kahit naka-face mask, baka sakali ikaw yun, anak. Madaming bayan na kaming napuntahan. Hinahanap ka namin. Pero hindi ka namin makita. Sana naman marinig mo to, anak. Ito lang ang tanging hiling ko. Ito lang ang hiling ko, anak. Makita ka namin, makasama muli.
Magpalakas ho kayo, Nay, ha? Magpalakas kayo ng katawan at ng kalooban para sa panahon na pwede. Naku, nakakaiyak naman to. <laughs> Na pwede na ho kayo magkita ng iyong anak.
Grabe, oo. Ayan.